Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Naman po sa inyong lahat, narito tayo sa isa na namang episode ng paborito niyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. At syempre, kasama pa rin natin ang abogado ng bayan, ang Abogada De Campanilla, di ba?
Manila.
Attorney PG.
Thank you, Gabby.
Hey, PG!
Hello! Tagal natin, oo nga, tagal natin hindi nagsama.
I've missed you. <laughs> Oo nga.
Hello po sa lahat lang nanonood. Sana matuwa kayo kami ng dalawang magkasama ulit ngayon. <laughs> Di ba? So, sa lahat nanonood ng TVUP, sa Facebook Live, and then sa YouTube, at saka sa Signal 101. Hello po sa inyo lahat. Di ba? Ikaw, kamusta ka na?
Oo nga. Mabuti naman, ito, tulad ng the rest of the Filipino population, eh, well, na nalulunod sa mga balita <laughs> ng korupsyon, di ba?
Oo nga. Ay, buhay ka pa. Kaya pa? Kaya pa? <laughs> Oo nga. I know. Oo nga. Kailan kaya matitigil to? Hindi ko na nga alam eh.
Well,
Mukhang matagal-tagal pa, no?
oo, pero sana kahit na gaano katagal pa yan, eh, sana may makita tayong mga resulta.
Oo naman. Parang hindi na ata papayag ang taong bayan kung wala.
Oo, sa billion-billion na involved dito, eh dapat naman eh
Uy, nakakalula, di ba? Dati parang 50 million, parang wow.
natin alam. Pero dapat merong pagpuntahan, di ba?
Oo naman, di ba? Sa lahat ng ginugol na, actually public funds yan, na yung mga lahat ng investigasyon na yan. Na, tapos kung wala rin naman pala eh.
Correct.
Di sayang din, nagsayang, parang ano, nagsayang pa ng karagdagang pera <laughs> tungkol doon.
Tapos ang laki ng... Well, sabi nga nung meron nga nag-comment, eh hindi lang tao ang galit, pati ang nature, di ba? Kaya nauungkat lahat, di ba?
Sunod-sunod, oh.
Pag umulan ng malakas, baha.
Oo nga.
Nagkaroon ng earthquake.
Oo nga.
O yan, ang mga substandard ng mga buildings lumalabas.
Nakakatakot, actually, no?
Katulad merong isang building, ay hindi daw pwede mag-hearing dyan sa Cebu kasi mukhang hindi safe. So,
Talaga? Ay, kasi ako nakikita ko lang kanina yung mga ano, kahit ako natatakot yung ano, yung bridge na umalog, no?
Correct.
Ano nga gagawin mo?
Tapos nga, mahirap. Actually, yung isa pa, hindi ko rin alam kung confirm to, pero yung balita, may evacuation center na substandard, so baka hindi safe gamitin.
<laughs> Bakit?
Tapos, yung iba hindi makakarating doon kasi parang dangerous din yung mga bridges na dadaanan papunta doon.
Oh, alam nyo kasi sa mga nanonood, ano, yung mga hindi nakakaalala, noong 1991, nagkaroon ng malaking earthquake.
1990.
1990 ba? Ah, 1991.
Yun ba yung sa Baguio?
1990 yung 1991 yung Pinatubo. Magkasunod yun eh.
Oo, 1990.
1990, pero alala ko yung date, July 16. Birthday kasi ng kaibigan ko yun eh.
Wow.
Na ano yung 7.1.
Pero ang epicenter noon sa Cabanatuan.
Correct.
Pero imagine mo kahit yung epicenter sa Cabanatuan, ang pinsala na nadulot sa Baguio at saka sa Maynila.
Correct.
So I can imagine yun doon sa Cebu na 6.9 pero napakalapit sa Cebu City. Medyo matindi nga ang magiging pinsala na ating, na hindi pa natin alam kung ano yung full extent, ano? Kasi
Correct. Kasi nga, medyo malayo, di ba? Pero sa lahat, kung meron talagang pagkurakot na involved dyan, this one is on you.
Yes.
Di ba? As of latest count, earlier today, 60 na yung nawalan ng buhay dahil dyan sa earthquake na yan.
I agree. 60? Aakyat pa yon. Hindi ko na maalala kung ilan yung death toll sa nung 1990. Ah. Pero alam ko no na estudyante pa ako sa UP no. Nasaan ka noon? Do you remember?
Nagre-review.
<laughs> Do you remember?
<laughs> Ayoko na nga banggitin, pero since bringing up mo, nagre-review for the bar.
<laughs> Oh. The bar. Ako no, nasa ano pa ako, undergrad sa Econ.
Nagre-review for the bar at pag ganun kalaki yung earthquake na nangyari, parang natuloy ang bar.
Natuloy ba ang bar nyo? Ano? Oo.
Pero ika-question mo, ito ba ang gusto ko bang mag-aral?
Itong <laughs> life, ano, no, parang you question your life or life choices mo kung totoo yun o hindi.
Ay, oo. Life or death. Oo. Correct.
Okay, sige.
But anyway, we can <laughs> make kwento forever.
Mm. <chuckles> Aba, oo nga.
Pero kailangan nating bumalik at dapat nating tandaan, di ba?
Totoo. Oo.
Na dito sa programa po natin, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ang mga batas na may kinalaman sa mga personal nating buhay, mga relasyon natin, at iba pa dahil sa panahon ngayon.
Oo nga, sige.
Napaka-importante na may alam po tayo tungkol sa batas. So makisali po kayo sa ating usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lamang sa mga numero na makikita ninyo on screen at i-dictate din ni Attorney PG.
Okay, that's my role. Ay, teka lang. Actually, nung ano, parang memorize ko na, tingnan natin. Sa Globe, it's 0954-310-0331.
Wow.
At sa Smart, it's 0961-770-8807.
Wow.
Tama ba?
Wow, you're so smart.
I know, right?
<laughs>
Di ba? <laughs> Tama. Tama ba? Tama!
Tama. So, pwede rin po mag-iwan ng message sa Facebook page ng TVUP.
O, sige. <chuckles> Ah, TVUP. Okay.
So, ngayon, yan, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa dahil meron tayong caller po ngayon.
Mm. Oo.
Ang caller natin ay si Isabella, kasing pangalan pa ng aking anak.
Ay, oo, ng anak mo.
Galing Tondo, Manila. Hello, Isabella. Magandang gabi sa iyo.
Magandang gabi po, Attorney Gabby and Attorney PJ.
Hi,
Kamusta po kayo?
Hi.
Isabella. Ganda naman ng pangalan mo. Totoong pangalan mo yan?
<laughs>
Ah, totoo pang ah, Isay?
Opo, isa na lang po ang itawag niyo po sa akin.
Isay?
Opo.
Ah, Isay.
Isa, Isa. Oo.
So, anong problema natin, Isay?
Actually po, ang kailangan po idulog ay tungkol po sa trabaho dahil ako po ay nakuha na trabahador ng isang malaking retail business dito sa Pilipinas. Pero nung nakaabot na po ako ng 60 days, wala pa rin pong inilalathalang parang way po na i-measure kung ako ba ay mareregular. At syempre, naidulog ko naman po ito sa mga administrasyon ng opisina. Kaso, ako pa po ang sinisi dahil ang dami ko na po <laughs> hinahanap. At yun din po, ano ko rin naman po yung mga pangit na salita o mga behavior na na-observe ko din po. So gusto ko po sanang humingi ng tulong doon dahil naging mahirap na po yung pag-stay doon sa opisina dahil napag-iinitan na rin. Ang tingin nila maraming masyadong nakikita o nalalaman.
Okay, ang dami mong ano. Una, so, tatanong mo kung gusto mong maging, na kung kailan ka magiging regular. So, you're still on probationary ka pa ba?
Tama po.
Oo, kasi oo, kasi ang probationary status kasi, 'di ba, 60 days.
Ako po ay nasa probationary status. Opo.
60 days nga yung ay 6 months.
6 months.
6 months kasi usually ang maximum na
Oo.
Tama po.
probationary period. So ilan ano yung period ng probationary employment mo?
Oo. Parang ang sinabi niya 60 days lang.
60 days pa lang eh. So ano
Opo, kumbaga nung ika 60 days o ika-2 buwan po, tsaka pa lang sinabi yung mga pamamaraan kung paano ako i-measure.
Ah, okay. Kasi ang probation, oo.
Opo, kung ano yung magiging basis nila. And sinasabi rin po doon na dapat bago ako mag third month o 90 days, magawa ko lahat yun. Which is malapit-lapit na rin naman po.
Ah, okay. Kasi ang probationary employment kasi usually, before you start your probationary employment, there's a contract at doon nakalagay kung ano yung standards.
Oo.
So yun ang tinatanong ni Isabella kasi nagsimula na siya magtrabaho, saka lang di malinaw yung mga standards niya.
Pero hindi malinaw.
So, binigay lang on the second month.
On the second month.
So, kailan, ang tanong siguro is, nung tinanong mo, nainis pa sa'yo?
Opo, <laughs> nainis po. At wala rin po kasing kontrata, job offer letter lamang po ang ibinigay.
Bakit naman maiinis sa'yo eh? Ah, yung job offer letter sa'yo, hindi malinaw na probationary ka?
Wala rin. Meron pong nakalagay pero wala pong mas detalyadong impormasyon kung ano po yung gagawin talaga, kung ano rin po yung pamamaraan niya, kung paano ka i-measure na katunayan na nagagawa mo yung trabaho. Literal na welcome letter siya and then ang nakalagay lang po doon ay sikreto rin po yung sahod na napag-usapan.
Secret.
So marami-rami rin po talagang <laughs> marami rin po talagang kakaibang ano.
And even your salary, you didn't even know as a probationary employee.
Okay, so on a practical level, gusto mo ba talaga magtrabaho sa kumpanyang <laughs> yan, di ba? Dahil parang medyo ano, malabo pa sa malabo.
Una rin po kasi gusto ko rin pong i-correct yung ganon.
Oo.
Nagtatrabaho pa rin naman po ako sa kanila. Pero syempre gusto ko pong matulungan na ipaalam kung ano po yung tama at yung pamamaraang dapat namin gawin.
Ah, okay. Ah, okay. Actually, ano, napaka-conscientious naman ni Isabella, no?
Oo.
Pero Isabella, nung nakuha mo yung standards, yung, di ba, after 2 months, nakuha mo na, no? Ano nakalagay doon na it's applicable on that day na na-receive mo or on the day na nagsimula ka magtrabaho?
Hindi po, bale, ang nire-recognize po ng management ay yung ibinigay nung ika-second month ko na na dapat magawa ko lahat yon bago mag ikatatlong buwan.
Ah, okay. Ngayon lang ako nakarinig na ngayon lang nabigay yung standards, no,
<laughs>
Oo.
before. Nevertheless, ganun talaga ang probationary employment sa mga nanonood, no, na yun ang pagkakaiba ng probationary employee to that of a regular employee.
Mhm.
Legal pong magkaroon ng probationary period.
Correct.
The maximum of 6 months. Pag lumampas ka ng 6 months at walang sinasabi, kunyari walang sinasabi on the 6th month and the first day, eh, considered ka ng regular employee.
Oo. Yung regular employee.
Ngayon, during the probationary employment naman kasi, malaya ang employer to impose reasonable standards of na kailangan mong matupad bago ka nila makuhang gawing regular.
Oo. Bilang regular.
Pero meron nga silang palugid na panahon para gawin yon, di ba? If you pass or fail, kailangan masabi nila yon before the end of the 6-month period. The 6-month period is the maximum. Di ba? Hindi pwede lumampas ang probationary employment ng 6 months. Pwedeng umiksi yun, di ba?
Pero mukha ba dun sa, base ba dun sa binigay na parang standards or yung requirements?
Oo, natupad mo ba naman? Oo.
Sa palagay mo ba hindi mo yon matutupad? Kasi baka naman kung matupad mo by the 90th day, eh baka naman irregularize ka na instead of waiting for the whole 6 months.
Oo. Oo. Oo nga. Kaya naman.
Actually, nagagawa naman po, nagagampanan po
Carry naman, Isabella. Ah, yun naman.
Mhm.
Carry naman pala ni Isabella.
natin yun. Kaso dahil meron na rin pong pinag-iinitan, yan din po ang posibleng isang dahilan. Kasi sinabi na rin po diretsahan na yung pagtatanong pong ganun ay iba po sa kanila, taliwas sa kanilang nakasanayan.
Mm.
Ah, siguro sanay sila sa ano lang. Well, actually, we commend you for being outspoken, 'di ba, about the standards, 'di ba? Pero siguro gawin kung on a <laughs> sa atin-atin lang, maging outspoken kapag naging regular ka na.
Regular. <laughs> Oo, 'di ba?
<laughs> 'Di ba?
Kasi I'm sure ayaw ng mga employer ng mga outspoken <laughs> employees kasi.
Oo. Oo. Oo, wag mo silang bigyan kung gusto mo yung trabahong 'yan, at wag mo silang bigyan ng dahilan na Hindi ka gawing regular. Pag regular ka na, abay, I encourage you to stand up na dapat, eh, wag naman yung after 2 months, eh, ibigay ang iyong standards. And that's not for you, not just for you, but also yung sa mga susunod nila. Bakit nga nangyari kaya yun, ano? Nangyayari ba talaga yun? Medyo dapat ano lang i-improve yung HR, kung sino man yung nakikinig, kung nakikinig man yung HR nyo.
Oo.
HR, huwag ka naman ganyan, di ba?
<laughs> Dapat naman.
Pagka-sign pa lang, eh, bigay mo na yung standards, di ba?
Oo.
<laughs> Salamat po.
Ah, sige.
Okay, thank you, Isabella.
Maraming maraming salamat, Isabella.
Salamat po.
Mm.
Ngayon naman, meron tayong isang text in question galing kay Liza, 29 years old from Pasig City.
Mm.
Attorney, friend ko sa real estate company, nagkamali at na-process ang titulo ng isang tao sa pangalan ng iba.
Oh.
Dahil dito, uy, nagre-react na si Attorney PG. Dahil dito, pinagbabayad siya ng malaking halaga. Pinapirma siya ng sulat na magbabayad siya ng 20,000 monthly at dinala pa sa presinto.
Ano yun?
Bakit kaya?
Oo nga.
Wala naman siyang kakayahang magbayad. Pwede po ba niyang i-contest ang pinapabayad sa kanya?
Medyo nakakalito yung tanong niya. Friend ko sa real estate company, nagkamali at na-process ang titulo ng isang tao sa pangalan ng iba.
Parang ang hirap nun, ano?
Ah, so yung friend niya, yung empleyado ang pinapagbayad doon sa pagkakamali.
<laughs> Mm.
Dahil dito, pinagbabayad siya ng malaking halaga. Pinapirma siya ng... Ah, okay. Bakit siya dinala sa presinto kung pagkakamali?
Baka naman hindi lang pagkakamali.
O, di ba?
<laughs> Di ba?
Ano bang nangyari dito?
Kasi kung pagkakamali, it was an honest mistake.
Oo.
Although medyo mahirap magkamali, di ba?
Oo, mahirap.
Kasi sa bentahan ng lupa, very strict ang requirements.
Oo, di ba? Oo nga.
Kailangan nandun yung description ng lupa, yung pangalan.
Hindi ko maintindihan kung ano ang criminal, kung bakit presinto, ano ang krimen kung ika'y nagkamali na naipangalan mo sa iba.
Kasi nga baka hindi pagkakamali, baka naman sadya.
Nasadya. Nasadya.
Otherwise, kasi kung if it's an honest mistake, then it cannot be, usually, <laughs> di ba?
Oo nga eh.
It cannot be a crime kung wala naman kayong intensyon na.
Pwede ba niya i-contest? Oo, pwede niyang i-contest ang pinapabayad sa kanya. Ilaban niya na ang nangyari ay pagkakamali at hindi krimen. Civil liability is attached to criminal liability kung sa presinto. Eh, pero kung wala ka namang, para makasalanan yung friend mo, 'di ba?
Oo.
At tingin niya yung nagkamali lang siya, then ano lang yan, parang kung penalty man yan, it's only a civil liability na hindi ka dapat makulong dyan, 'di ba?
Pero actually, assuming, di ba, pinagbabayad ng 20,000, in the ordinary course of things, di ba, yung damages, sabihin na natin pagkakamali, di ba?
Oh. Oo. Oo nga, oo.
Pagkakamali, so if it's a real estate company, meron silang pagkakamali, syempre magagalit yung kliyente.
Oo, oo.
Baka may cost, di ba? May cost dahil sa pagkakamali na yon,
Ah, bagay, oo. Sabagay, sa kanya pinapabayad yung
pinapabayad. Kasi kung ikaw ang merong <laughs> pagkakamali, dapat mo naman panagutan yung naging consequence ng pagkakamali mo, di ba?
Kamali, oo. Oo nga, oo nga.
Whether may intention. Kasi pag merong intention na masama, Kulong plus plus yung babayaran yung danyos.
Plus the civil oo, yung danyos, Oo.
O, di assume na natin na pagkakamali. It was an honest mistake that resulted in loss.
If it's an honest mistake, oo, then it's just Oo, it's a civil liability.
Ay, kailangan mo pa rin bayaran.
Pero the thing is, tanong niya kung pwede niya i-contest. Pwede niya i-contest kung talagang hindi siya yung may kasalanan.
Oo, pero kung talagang, kasi actually, ang sasabihin ko naman, kung talagang kasalanan niya at binibigyan siya ng pagkakataon na magbayad 20,000, ibig sabihin, mabait pa si boss kasi hinahayaan.
I'm amazed, hindi pa siya sisante, di ba? Pero dinala siya sa presinto eh.
Eh, pero bakit mo naman siya i-retain at pagpapayag na 20,000 monthly?
Baka yung pagdala sa presinto, feeling ko baka ano lang yun, nananakot na <laughs> bayaran mo yung 20,000 kung hindi, ganito.
Diba? Oh, di ba? Talagang maraming, kuminsan, yun lang ang mahirap pag text in question, ano? Kasi hindi kompleto ang facts.
Kulang yung ano eh. O, kung wala talaga kasalanan yung kaibigan mo, di wala siyang okasyon para bayaran yung danyos. Pero kung talagang kasalanan niya, inaamin niya, nagkamali siya, of course, di ba, for every fault, then if he admits or she admits, we don't know, no? Eh, de, talagang he or she is liable. Kung wala siya kasalanan, then of course, she can contest, her friend can contest anytime. Okay.
Correct.
So, tanungin mo yung friend mo, ano ba talaga nangyari?
Ano ba talagang ginawa mo?
Oo nga eh.
If any.
Parang ano naman, kung ikaw ay real estate, nasa ano, parang malaking, unless talagang typographical error, magka ano, pangalan.
Pero parang mahirap eh, no?
Oo nga. Tsaka napunta sa titulo na, ha?
Di ba?
Oo nga eh.
Kasi pati yung Register of Deeds, very ano din sila.
Ay, alam mo, feeling ko baka ang nangyari dyan, naisip ko na kung ano nangyari.
Oo. Yan din ang mahirap pag kulang ang facts natin. Eh, napakalikot po ng utak nitong si Attorney Peegee.
<laughs> Hindi, okay, kung ako broker, lot 1 and lot 2.
Kung ano-anong naiisip. <laughs> Nailagay sa iba.
Nailagay sa iba, imbis na yung lot na gusto niya ang napunta, napunta dun sa ibang tao yung lot na gusto niya. Binibentahan rin. Nagkapalit.
Eh, pero kung honest mistake yun, ba't madadalhin sa presinto?
Baka tinatakot. Ang dami natin, ano, parang gumawa na tayo ng nobela dun sa kanya.
<laughs> Correct.
Ano eh. Pero yun na nga lang.
Pero yun, So next question, si Maria naman, 36, galing din sa Pasig City.
Sige, so next question na lang tayo.
Attorney, nahatulan po ng guilty ang husband ko sa kasong slight physical injury at grave threats noong February 21, 2025. Nakapagpiyansa siya at pinili ang probation. Noong February 25, 2025, nagsumite kami ng Form B na may bago naming address, pero sa lumang address po na-deliver ang notice ng probation.
Dahil walang nakatanggap, nababaan siya ng warrant at nakulong. May letter na pong ipinaliwanag ang sitwasyon pero sabi ng PAO lawyer, walang kasiguraduhan na makakalaya siya at hindi na rin daw pwede mag-bail.
Ah, okay.
Ano pa po ang legal remedy na pwede namin gawin?
Actually, yun naman talaga, hintayin niyo yung desisyon ng korte about it. Pag probation kasi, ang probation, it's available sa mga first-time offense. Tapos on the it's a criminal, it's a crime at less than 6 years.
Kasi, oo, dapat hindi grave.
Oo, not grave. So, slight physical injury. So, malamang naman, 6 years, less than 6 years. At kaya pwede ka mag-probation. Ano ang probation? Kumbaga, eh, pass, bibigyan ka ng pass ng batas na, oy, first time mo pala ginawa, tapos hindi naman ganun ka ano, hindi ka agad ikukulong.
Oo.
Probation yon. Now, ang problema sa, ang ano sa probation is that there are conditions to probation. And one of the conditions I know, di ba, is that you cannot just change your address without the consent of the court.
Of the court.
Kasi paano ka, kasi ang crime is territorial. Okay, so kunyari, ito, crime. Kung lumipat ka ng address beyond the jurisdiction of the court, then mawawalang bisa yung probation, mahihirapan sila.
Jurisdiction of the court.
So ang court usually Oo, 'di ba?
Ang hirap mag-monitor kung saan-saan na pala nagpunta.
For example, kunyari eh, nangyari ang krimen sa Quezon City, bigla kang lumipat ng Cebu. Paano ka naman hahabulin ng, paano ka mabamonitor ng probation officer na kung nagko-comply ka, kung nasa Cebu ka? Yun ang dahilan kung bakit kailangan magpapaalam ka muna bago ka lumipat. Eh, ang nangyari ata sa'yo, eh, lumipat ka na.
Kakaagad, ang bilis nga eh.
Oo, lumipat ka na, ba, tapos saka mo na submit ang iyong Form B. Ang Form B is yung na nga, yung nai-inform mo na lumipat ka. Kaya na-cancel ang iyong bail. Ka-cancel ang bail mo pag ganyan dahil nga it's a violation of the probation. Ngayon, anong remedy mo pag ganyan? Hindi naman agad-agad na. So up to the discretion ngayon of the court ang pagbigay sa'yo ulit ng piyansa.
Oo.
Yun ang, I think yun ang ibig sabihin ng PAO lawyer mo na hindi ka nakasisigurado na makukuha mo at yung bail.
Na, oo.
Kasi pag na-cancel ang bail mo ng korte sa ganyang pagkakataon, eh kailangan patunayan mo dun sa huwes na hindi ka wala kang bad faith na
Na wala kang bad faith. Kasi ang bilis mo naman lumipat ng address.
oo nga, 'di ba?
<laughs> February 21, 25.
From Feb 21, <laughs> tapos in span of 4 days, biglang ano, tapos parang iisipin, no,
Kumbaga sasabihin nila baka flight risk talaga to.
exactly. Kaya nasa ano yung bail mo. Kaya sinasabi malamang baka hindi <laughs> maibigay sa'yo.
Pero hindi ka ba winarningan ng abogado mo?
I know, right?
Di ba na, o sige ha, tatanggapin ka for probation, pero wag na wag kang lilipat ng iyong address.
Oo. Oo. Huwag kang aalis. Oo, kasi nga, yun ang dahilan, no? Huwag kang lilipat na. Kailangan ipapaalam.
Kasi kung gano'n rin lang, kung papaalam, kahit na kunyari lumipat ka ng malayo, pag pinaalam mo, pag pumayag yung huwes, ang gagawin lang naman yan ay magko-coordinate dun sa probation officer ng I know, I know.
Mm. Ang bilis umiskierda. <laughs> 4 na araw pa lang nakapag-change address.
Sa susunod, huwag niyong gagawin yan. So, may kasi i-hear pa naman yung ano eh, meron pa namang hearing yan na for you to be able to explain kung bakit nangyari yun.
Oo.
Hindi agad-agad. Pero in the meantime, cancel nga ang bail mo.
Oo.
So, ano, sana ilaban ng PAO at sana maganda ang dahilan ng kaibigan mo kung bakit siya lumipat ng ay, bakit kayo lumipat?
Kung bakit. Ay, asawa niya, 'di ba? <laughs>
Oo, nang ganun-ganun lang na hindi kayo nagpapaalam. Kasi pinagbigyan na nga kayo ng batas eh.
Oo, 'di ba?
Pinagbigyan na kayo. So, dapat naman ay mag-comply kayo. I'm sure sinabi sa inyo na huwag kayong lilipat ng bahay kasi kasama niyo sa ina-explain.
Oh, dapat lang. Otherwise, ang daming makakanselahan <laughs> ng probation nila, oo.
Oo, dahil parang ano, 'di ba, tatakasan mo na lang. <laughs> Oo, 'di ba? Pahihirapan mo yung probation officer mo.
Ayan.
Okay.
So maraming salamat. Si Maria ba yun? Ni Marie kay Maria.
Yeah, oo, oo.
Ay sana mag-workout at makumbinsi ninyo ang huwes, <laughs> di ba?
Oo na, oo na, oo.
Na wala naman kayong masamang intention nung kayo ay biglang nag-iba ng address.
Oh, kasi oo. Yes, oo, 'di ba?
Correct.
Okay.
So anyway, ngayon naman si Angela, 29, from Manila. Hello, attorney. Nakatanggap po ako ng text mula sa unknown number na may taong hindi nagbayad ng utang at idadamay daw ako.
Wow.
Hindi ko naman kilala ang taong tinutukoy. Minura pa ako kaya agad kong blinak for safety. Totoo ba ito o harassment lang at scam tactic ng online lending apps? Dapat ko ba itong i-report o baliwalain na lang?
Pwede mo namang i-report kung gusto mong i-report.
Pero sinong ire-report mo kung hindi naman naka-identify kung sino yung tumawag?
Kaya actually meron na ngayon, 'di ba, ang tawag is, actually madami na ako nasagot to, PNP-ACG, the specific branch ng police, ang tawag doon is yung Anti-Cybercrime Group.
Mhm. Anti? Mhm.
Kasi ang dami ng batas ngayon, 'di ba, yung data privacy, cybercrime, kung ano-ano.
Mhm.
Tapos so ngayon gumawa na ngayon ng sariling grupo ang kapulisan para just to be at ang kanyang duty lang is to prosecute and to investigate all crimes relating to cybercrime. So kasama na dyan yung kung na, ito, feeling ko kakasama to.
Mm.
So ipablatter mo na lang doon muna sa PNP-ACG kasi wala namang ikaw magagawa.
Oo.
Dahil one time, binlock mo, kung maulit, di ba?
Oo, kasi at saka yung mga lending companies na yan, talagang meron talagang provisions ang BSP at saka ang SEC, ang mga, 'di ba, ang mga illegal
Kung maulit. Oo, oo, at saka DTI. Oo, oo. Oo, mercenary, yung mercenary, oo, oo.
harassment, 'di ba? Acts of harassment na bawal Sa mga kumukolekta ng mga utang.
Yes, meron. Yes, yung collection practices na ganyan, bawal naman 'yan.
Pero yung minsan ka palang tinext, hindi kaagad <laughs> harassment siguro yun.
Oo, hindi pa naman oo, hindi pa naman. Kaya nga, eh. So, harassment is yung paulit-ulit, ulit, oo.
Dapat yung paulit-ulit, kung anong oras ka sa opisina, may text, may fax, may...
At naaabala ka talaga na oo. Oh, ano lang siya, natatakot lang siya. Kung talaga natatakot ka, eh, simulan mo i-blotter mo meron ka natanggap. Kung di naman maulit, eh, hayaan mo na lang.
And of course, kailangan malaman mo kung sino yung nagte-text sa'yo. May kumpanya ba, di ba?
Oo, ang merong capability niyan dati only is, NBI kasi yung natitrace nila yan, eh.
Mm.
Pero yun na nga, kailangan, eh, medyo paulit kung once lang yan kahit NBI siguro hindi ka muna.
Oh. Well, tanungin mo din yung friend mo, kanino ka ba umutang para ma-identify.
Ay, oo nga dinadamay siya, oo nga naman.
Para ma-identify ninyo kung sino yung nanghaharas sa inyo.
Oo nga, pero madaming ganyan. Yung usually ang naaano yung natatakot yung mga seniors, 'di ba?
Ay, nako.
Yung
Meron nga akong ongoing feud. Ito naman credit card.
Ah, sino naman kaaway mo?
Hindi, eh, kasi text ng text yung abogado.
Oh.
Meron daw akong unpaid amount sa credit card. Sabi ko, wala akong natatanggap na statement of account.
Oh, sabi mo?
Dededmahin ako, tapos papadala naman. Hindi ka pa nagbabayad. Sabi ko, hindi ko alam kung magkanong utang ko.
Naku, alam niyo, naku hindi nila alam kung sino kanila nasulatan, si Atty.
So
Gabby pa ang nasulatan nila.
<laughs> tinawagan ko yung bangko. Siyempre, nakipag-away na ako, di ba?
Oo, oo.
Ayaw sabihin sa akin kung magkano utang ko.
Bakit secret?
Eh, sabi ko, paano ko kayo babayaran?
Ano yun, secret?
Pumunta daw ako sa bangko. Eh, para kay pana, meron kayong abogado na nanghaharas.
Oo nga.
Yon halos araw-araw.
Alam mo kasi I think ano, eh, they ano trabaho ano, eh, doon sila hindi, ang ginagawa ng mga bangko gan'to ha, kasi sa kanila kunyari kung bad debt na 'yan, yung maliliit lang na amount, hindi na nila kasi parang mas magastos pa sa kanilang kolektahin yon, then i-write off sa books nila.
Di ba, kumokomisyon kasi yung iba. Oo, di ba? Oo.
Ang ginagawa nila, binibigay nila yun sa mga collection agencies.
Oo, pero ayaw naman sumagot.
'Di ba?
Sabi ko, gusto ko lang magbayad. Paano niyo ako pagbabayaran ko? Hindi ko alam kung magkano babayaran ko.
Oo, parang kung medyo nanlalaban ka na, hindi ka na haharas ulit nun. Naku, takot lang niyo kay Atty.
Sa susunod, sasabihin ko na kung sino kayo.
Gabby. Sige, sa susunod, oo. Sabihin mo na, sige na, bulong mo na.
Ay, inaway din siya ng isang online na vlogger kasi ito naman si online vlogger na merong anak na biglang nawala yung lahat ng pera sa account niya, same bank.
Sino? Ah, gano'n.
Oh, alam niyo na.
Ay, di ko alam 'yan.
Ay, nako.
Naku, sabihin niyo sa akin mamaya.
Pero dahil vlogger siya na medyo popular, medyo natakot yung bangko.
Ah, natakot yung bangko, of course. Iba talaga ngayon ang powers ng ano 'no, mga influencers and vloggers.
So anyway, so yan, 'di ba? We could stay here all night. But anyway, <laughs> sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page, abangan niyo po ang mga sumusunod nating episode.
Oo nga, <laughs> sige nga.
Baka ang mga tanong ninyo ang atin namang mapag-usapan next time.
Oh, yeah, thank you sa mga nanood sa amin sa YouTube, sa Facebook Live, at saka sa Signal 101.
Nako, si Eden palagi <laughs> nanonood sa atin.
Ay, oo nga, lagi kong binabati yun. Kasi pag nag-ano naman, hello Eden!
<laughs>
O yan, si tutuwa na naman siya. Hello! Ingat kayo.
At, oo.
Sige, so abangan nyo kami sa susunod na episode.
At sana eh, na madami kayo natutunan sa amin ngayon, di ba?
Oo. So, maraming salamat. Until next time.
Thank you rin.
Ako po ang inyong lingkod, si Attorney Gabby Concepcion. The attorney po, not the artista.
At ako, uy, pwede rin.
<laughs>
<laughs> At ako inyong Abogada de Campanilla, Attorney Peach. Pwede ka rin Abogada de Campanilla.
Ay, mahirap yung dalawa.
Oo nga. Bagay, hindi, pwede yung dalawa.
Diba? So today, oo.
Di ba? Sige, okay.
Hindi.
Oo.
It's a combined effort.
Yeah.
O sige, mag-goodbye na po tayo talaga.
Oo nga, kasi naman ikaw eh.
<laughs> Hanggang sa muli po.
Okay, sige. Bye-bye!
Ito ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
Bye-bye! Campanilla! Bye-bye!